Bumagsak ang isang L E D wall sa kasagsagan ng rehearsal para sa Sinulog Festival sa Cebu City. Napuruhan ng isang binatilyong propsman matapos iligtas ang isa sa mga dancer. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Halos maiyak sa sakit ang binatilyong yan habang nakaupo sa gitna ng Cebu City Sports Center. Todo alalay sa kanya ang mga rumisponding medic. Nabagsakan pala siya ng bumigay na L E D wall para sa Sinulog Festival. Ayon sa Cebu Provincial Government, nagpa-practice ng sayaw ang isang grupo nang bumigay ang mahabang L E D wall. Napansin daw ng seventeen years old na biktima na mababagsakan ang isa sa mga dancer, kaya itinulak niya ito palayo. Pero sa kasamaang palad, siya ang napuruhan. Sabi naman ng pamahalaang lokal ng Cebu City na siyang organizer ng event, bumigay ang kinakapitan ng L E D dahil sa lakas ng hangin.
And the contractor. If I'm not mistaken, ang contractor ko ng R R V. Uh,
Nakausap na raw nila ang contractor nito na kinuha ng Sinulog Foundation.
it's already being addressed. Um, the injuries uh, are going to be taken care of by the contractor, and then as well as, uh, of course, they promised that um, they will have a better foundation.
Kung hindi raw makikipagtulungan sa kanila ang contractor,
That is their obligation and they're under contract. Otherwise, then, well, we will seek our legal remedies.
tiniyak naman ng Cebu City L G U na hindi maaapektuhan ng aberyang ito ang kanilang paghahanda para sa Sinulog Festival na magsisimula sa susunod na linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.